Ang dami nila dito, oh. May pinya. Ayan, oh. Dami silang tanim dito. Ayan ang rose. Ang ganda ng rose. Bulaklak, oh. Ganda ng rose, oh. Kumpul-kumpul. Ayan, oh. Ganda, oh. Ayan. Sarap iputin, eh. Ganda. Yung mga bulaklak nila. Ito yung gusto kong bulaklak, guys. Ganda. Daming bunga, oh. Kukuha tayo. Come on, let's get fruit, Pia. Pia. Come on. Ka dyan. Hangin mahangin ng konti. Tapos tahimik. Kasi wala masyadong tao kasi ang aga namin pumunta. Ayan, mga loves. Ayan, oh. Diba? Ayan. So, ayan yung mag-ama ko nag-enjoy sa duyan. Ayan. <gasps> Ganda ng tanawin. Grabe. Tignan nyo naman pag nakaupo kayo dyan. Yan yung matatanaw nyo. Ayan. Mountain view. At yung paligid niya is green na green talaga. Ayan, o. Tapos ang daming puno. Ayan. Kaya napakasarap at sariwa ng hangin kasi ang daming puno. O, diba? Ayan. Ayan si Ate Pia. Napagod sa paglalaro. Upo muna.